Uy! La! Bro, ayun bro! Kalaban! Ay. Uy! So ito na mga ka-explore, sa paghahanap sa mga kalabang alien, lalabanan na natin sila dahil binasbasan tayo ni kaibigang Rako para matalo yung mga alien na kalaban, yung masasamang alien. So dito si Makiting. Patuloy kami dito.
Kailangan natin tulungan yung mga kaibigan natin. Medyo hindi tayo binasbasan na tayo sa mga kaibigan natin. Para may trabaho tayo
Saan ang lugar to bro?
Ayan. Parang iniba tayo.
Hindi ko kabisado itong lugar na to.
Parang iba ang direksyon natin. Hindi ko na pag-aralan itong lugar na ito. Parang iba po yung daan natin ngayon.
Wala ba mga UFO sa ibabaw?
Parang wala bro.
Bro, may kalabang alien bro.
Yo. Saan?
Nandito lang sa paligid.
Tingnan tayo.
So, ayan, may nararamdaman kami ditong kalabang alien mga ka-explore.
Dito ko sa likuran bro. Ito ng paligid lang ba?
Bantayan mo rin, parang nagkalat sila bro. Bantayan mo rin din, bantayan mo din dyan. Ayan, parang may nandito rin.
Ingat ha. May kalaban sa paligid pero bro, huwag kang matakot bro dahil sinabi ni kaibigang Rako na kaya nating talunin yung kalabang alien.
So medyo wala pa tayo nakikita dito.
Bro, may UFO sa itaas bro.
Oh.
Ayan yung tunog niya oh. May UFO sa itaas. Ayan oh, yan yung tunog niya oh. Hindi lang natin makita. Meron talaga. Pero huwag tayo matakot dyan.
So,
Bro, may mga kalabang alien sa paligid.
ingat bro ha. Dito sa likuran bro.
Bro, huwag mo kalimutan bro ha, yung sinabi ni kaibigan na pag may nakitang kalabang alien, ituturo lang daw natin.
Oo.
Tapos sila na pong bahala. So ituturo lang natin ating daliri.
Ano tayo
So yun lang yung sabi ni kaibigan.
sa paligid namin so hindi kami nakikita eh.
Uy.
Ano?
Uy. La.
Ito yung ito.
Uy. Bro, ayun bro. Kalaban. Kalaban.
Ay bro, ano ito bro? Ito na.
Ay. May isa pa. Uy.
Patay lang siya bro. Patay.
Oh, wala na. Uy.
Tabaan bro, bay.
Ah, meron pa dyan?
Tabaan.
Ha?
Tabaan. Patay bro. Malakas pala yung kapangyarihan na binigay niya bro.
Ang lakas ng kapangyarihan bro. Ang lakas na pala ng kapangyarihan na nila kaibigang Rako. Uy.
Ito.
Bro. Grabe, bro. Sobrang lakas ng kapangyarihan nila, bro.
Di bro.
Uy. Aha.
Patay bro. Sa akin banda sa hadsa bro.
Parang sinusuyop lang bro, no?
Grabe, sobrang lakas talaga.
Hindi kita sa ng alien. Tinira namin. Ha? Parang marami sa dito bro.
May nakita ka dyan?
Hindi ko pa nakita. Ang kahoy.
Para silang pag natamaan, bro, para silang nang evaporate.
Oh?
Parang nalulusaw yung katawan ng mga alien.
Parang natutunaw ba no?
Oo. Grabe.
Pare bro, baka may ito.
Baka may UFO sa ibang himpapawid.
Ha?
Bro, meron na namang UFO sa himpapawid, bro. Ayan yung tunog niya, oh. Pero parang hindi na sila nagpapakita ngayon.
Tunog lang naman natin, no? Madinig.
May tunog, may tunog. May UFO sa himpapawid, bro.
Cover na tayo dito.
Meron talaga, meron talaga. Saan na ba kayo mga UFO kayo? Pakita kayo.
Bro, alam na nila bro na yung bato, alam na nila nandun na sa kaibigan natin. Kaya sila hindi nagpakita yung UFO.
Parang natatakot na rin sila bro, no?
Natatakot na sila. Ramdam mo talaga yung lakas bro.
Oo.
Grabe bro.
Parang kuryente.
Akala ko, parang yung kamay ko parang masusunog na.
Parang kuryente ba?
Kaya nga, kuryente talaga bro.
Kuryente talaga.
Parang wala na.
Tara, abante pa tayo.
Hindi tayo.
Kaya pa ba?
Kaya pa bro.
Sige, abante tayo.
Abante tayo mga kabol. Pero, tayo kumpiyansa.
Ingat lang, ingat pa rin tayo bro kahit sobrang lakas ng kapangyarihan nila kaibigang Rako na ibinabasbas sa atin. Na huwag pa rin tayo kumpiyansa.
Ito pala yung ganti nila sa atin bro.
Oo. May nakita ka dyan?
Parang may gumagalaw dyan.
Meron?
Parang mayroong gumagalaw.
Pag may nakita ka, bigyan mo na agad.
Yan lang bro, yung damo ba? Gumagalaw yung damo.
Bro, parang may nagtatago dun sa may damuhan bro.
Yan.
Yun oh.
Punta natin bro.
Para may tatago talaga dyan.
Matay bro, yan bro.
Hoy!
Patay.
Grabe. Lusaw yung katawan nila bro, no?
Parang nalugaw bro.
Grabe, sobrang lakas.
Parang nag-ano bro, parang naghihiwalay sila. Ano yun bro? Dito bro.
May UFO sa paligid.
Ha? Ano lang? Ano, tunog lang, tunog.
May tunog talaga.
Parang wala na mga alien dito bro.
May naramdaman ka pang alien?
Wala na bro.
Wala na.
Last na isa.
Baka naubos natin dito sa area bro.
Ha?
Baka naubos natin yung kalabang alien dito sa area na to.
Sana yung makausap natin ulit yung kaibigan natin.
Oo.
Kumusta na ba yun? Ano? Kasi naghanap na, pinupuksa na yung kalaban. Baka yung ano, laging ano sa paligid, yung UFO. Baka yung inuuna nila.
Kaibigan? Pakita po kayo. Ha? Ah, hindi na kayo magpapakita?
Ay, kaya pala bro, kasi nabigay natin yung bato.
Eh paano kung makapag-usap kami sa inyo kung hindi na kayo magpapakita?
Ganun.
Ganun ba?
Boses lang marinig natin.
Boses na lang.
Kaya
Ah, andyan pa rin kayo. Kapag humingi kami ng tulong pero hindi kayo magpapakita, boses na lang. Ah, para na rin sa ano, sa kaligtasan nila at kaligtasan natin.
kaligtasan din natin.
Sige, sige. Pero andyan pa rin kayo po. Andyan daw sila palagi, bro.
Kapag ano lang natin, kapag tawagin natin.
Sige. Ano po bang mangyayari doon sa mga alien na nakalaban namin?
Parang nalugaw.
Ala. Grabe. Sobrang ano nang sinapit pala nila. Tuluyan silang nawala dito sa mundo. Para silang na ano bro ba? Na nawala talaga sila bro.
Oo.
So sobrang lakas ng kapangyarihan.
So kapag ganun kaibigan, yung kalabang alien, hindi na makabalik doon sa planeta nila. Wala bro.
Wala na talaga.
Wala na talaga bro.
Wala na talaga.
Oo. Uy, boses na nga naman bro, ipo.
Sige, sige. May boses ng iko. Sige, kaibigang alien. Patuloy pa rin kami dito sa paghanap sa mga bad alien. At sana mahanap nyo na rin yung mga iba pang kasamahan nyo na hindi pa nakita. Sige po, sige po. Sige, tara bro. Tara.
So patuloy kami sa paghanap sa mga kalabang alien para tuluyan ng matapos yung kanilang kasamaan.
Kalabang alien. At yung kasama kaibigan natin.